Mga kalakay, patuloy ang hamon ng buhay. Kumusta na? Merry Christmas! Matagal-tagal na hindi tayo nakapag-vlog, mga kalakay. At tayo'y may inaasikaso lang. Nandito ulit tayo sa Dubai Island, gumagawa ng replacement ng makina. Ay, ito'y na-stuck up. Ngayon, mga kasama natin. Ang ginagawa natin ngayon itong sailing yacht, sailing boat. Mamaya lipat na naman kami sa Mina Rashid. Yan, medyo maganda-ganda nang gumawa ngayon at ay maganda ng klima, mga kalakay. Maliwalas na malamig. Yan, kita-kits muli, mga kalakay. Merry Christmas. Advance Happy New Year.